Ay, nakuha ko na din yung intellicare ko. Yehey. Dami. Pupunta na ako sa taas. Yo, what's up mga kabunso? At ngayon ay pupunta ako sa trabaho kasi ayaw gumana ng computer ko. <laughs> Kailangan ko munang mag-work sa site kaya kahit anong oras na magbubook na lang ako ng ride. Sana huwag umulan. Umulan pa naman kanina. Di ba, Chami, no? Iwan muna kita ha, Chami? Oo nga eh, iwan ko daw muna siya. So, tara, samahan niyo ako kasi pupunta ako ng site ngayon para makapag-work, work, work. <laughs> Yan, alis muna ako, Chami, ha? Dito ka lang, huwag ka magpapasaway. Bye-bye muna. Nakalimutan ba ako? Cellphone. Wala naman ako nakalimutan. Tapos ang aking hiwagang basura. Kaya ako magtatapon. Gabi na, gabi. May ilaw ba? May ilaw nga. Pero malabo pa rin. Ayan, ayan. Saan yun? Ayun na. Oh, nakapag-site na din.
Ay, nakuha ko na din yung intellicare ko. Yehey. Dami. Pupunta na ako sa taas.
A few moments later.
Out na. Hi po.
Siyempre, ano tayo eh. Siyempre, din tayo eh.
Uwian na din sa wakas. Uwian na. Hi, te. <laughs> Diyan ka na niyan, te. Ay, dito ka na tatawid. Dito ka na tatawid doon? Bye, te. Ingat. See you soon. Bye-bye. Ito ang pag-uwi ng umaga. Ang oras ay, ang oras na. Ang oras na. 2, ay, 5. 5:28. Sana wag umulan.